Welcome to my channel, KA abyan TV.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Good day mga kaabyan at mga kapodtrip. For today's video, panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. At nais ko lang po i-share sa inyo mga kapodtrip o ibahagi ang isa sa mga masarap dayuhin at balik-balikan dahil po sa kanilang napaka-affordable at napakasarap na mga luto.
Sana
Nakasing sarap ng pagmamahal ng aking irog. Nasa halaga ng 279 pesos mga kapodtrip, only chicken wings na, only rice, only nachos, at only drinks na mga kapodtrip.
A few minutes later.
Tara mga kapodtrip, mga kalamon, samahan nyo kami mananghalian. Unahin muna natin tikman to ang honey butter sauce flavor. Napakasarap at napakalambot. Napaka-juicy mga kapodtrip. The best. Manamis-tamis siya. And next, tikman na naman natin ang teriyaki sauce mga kapodtrip. Sarap. Napakalambot ng kanilang pagkadali mga kapodtrip. Manamis-namis. At tikman na naman natin tong soy garlic flavor. At syempre, ang isusunod naman natin yung kanilang nachos mga kapodtrip. Napakasarap ng pagkadali. Mukhang masisira naman ang ating diet nito mga kapodtrip. At syempre, para the best, parisan natin ang kanin. Para swabe ba? Yummy!
Sarap, pa-juicy. Tamis. Malambot.
Kaya sa mga mahilig dyan mag-food trip, let's go! Ano pa hinihintay nyo? Subukan nyo na pumunta sa Wing City at sigurado mapapalaban ka sa kainan dito. Dahil sa kanilang napakasarap na luto at serbisyo, baka makalimutan mo na ikay nagda-diet pala, iho. Kaya ngayon tingnan nyo, mga iniidolo ko, na si Kaabyan dati hindi mahilig kumain, mga pare ko. Pero ngayon tingnan nyo, halos hindi na magpapaawat mga pare ko pagdating sa kainan. Sigurado mapapalaban ka dito. Kaya sa aking mga supporters at mga silent viewers ko, ako'y muling nagpapasalamat sa inyo sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video. At sana hindi nyo rin po i-skip ang ads mga kaabyan at mga amigo. Dahil po sa hindi ninyo pag-skip ng ads, napakalaking tulong po ito sa aking munting channel ko. At tingnan nyo naman mga kapodtrip si kaabyan nyo, para hindi na magpapaawat sa aasupsop ng buto. Minsan si kaabyan nyo nagtataka kung bakit lumalaki ang kanyang tiyan. May patiktok-tiktok pang nalalaman para daw lumiit ang kanyang bilbil sa tiyan. Pero tingnan nyo naman kumain mga pare ko. Akala mo naman mga isang buwan na hindi nakakain ito. At tingnan niya naman si kaabyan nyo, nagsisimot na parang aso.
12 seconds later.
At nabitin daw siya kaya pala nadagdag pa ng 8 pakpak ito. At susubukan niya daw ang chili sauce flavor mga pare ko, para lalo daw siyang gaganahan dito. At tingnan niyo naman ang dinaanan ni Kaabyan nyo, parang dinaanan ng isang dilubyo.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.